Ngayong taon ay ipinagdiriwang ang 7th Founding Anniversary ng City College of San Jose del Monte. At ang tema ngayong taong Reshaping Minds, Transforming Lives for Future-Proof San Joseños ay patunay lamang ng kahandaan ng kolehiyo sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon para sa hinaharap ng mga San Joseño. Masayang sinalubong ng mga City Collegians ang unang araw ng week-long celebration ng ikapitong taong anibersaryo ng City College of San Jose del Monte.
Happy 7th Founding Anniversary, City Collegians!
Napuno ng mga excited City Collegians ang auditorium sa formal na pagbubukas ng taunang selebrasyon. Ibinahagi ni City College President Dr. Roger S. Ambida ang kahulugan ng kanilang tema ngayong taon.
Our mantra is reshaping education, transforming lives. Very true to our context here at the City College of San Jose del Monte, transforming lives, because the very school where we stand right now has been a place for informal settlers and drug haven for that matter. Now, it has been transformed into a school of destination. If they will have to come up or to get the degree that we offer, we know with the training that we have here at the City College of San Jose del Monte, we know very well that will survive life in the future. Kaya future-proof.
Time out daw muna sa schoolworks ang mga estudyanteng sila Catherine, Ezekiel at Luwin dahil mag-e-enjoy raw silang magkakaklase ngayong Foundation Week.
Pinakagusto ko po na makita or ma-experience kasi dun makikita natin or maibabalik natin yung mga laro ng lahi po. Doon natin, para po mas ma-appreciate din po natin yung mga laro ng lahi na mayroon po tayo.
Kayo, anong ano nyo?
Yung ano po, yung mga sayaw po nila ano, ng mga klase namin syempre.
Sayo na, ano yung sayo na yun? Anong
Ano po yun eh? Ano ba yun?
May folk dance.
Tanglawan, folk dance, saka hip-hop po.
Hip-hop.
kayo, hindi kayo sumali? Kayo?
Opo, kasi baka manalo po kami.
Ay! <laughs>
Ano po, na baka po ma-discover po yung talent namin.
Siya po!
Saka ang masaya, walang klase.
Yes po! Oh my God!
Ang mga freshmen naman na aming nakapanayam, excited daw dahil first time nila itong mae-experience.
As a first year po dito sa City College, in-expect po namin is mag-enjoy po kami lalo. Magiging happy po kami sa Foundation Day po.
Hindi rin maitago ng magkatuwang sa progreso Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ang kanilang saya sa ikapitong taong anibersaryo ng kolehiyo.
Napakalaking karangalan na patuloy ang aking nararamdaman whenever na nakikita ko tong campus na ito. Dahil siyempre tayo ay nagsimula dito, magmula nung punong-puno ng mga squatters dahil ito yung ginawang staging area ng National Housing Authority. Yung hirap natin dito, kaliwat kanan ng kaso sa atin, batikos. Pero ito ay nagbunga na dahil sa ikapitong taon, nakaisang graduation na kami. This is This would be our second year na mag-graduate na ng mga estudyante. Kaya nakakatuwa, no? Kaya looking forward kami for more courses and at the same time, yung pangarap natin magkaroon ng nursing course dito sa City College para unti-unti rin natin matulungan yung ating mga kabataang gustong mag-nurse para nang sa ganun makatulong hindi lang sa kanilang pamilya, kundi na rin sa ating programang pangkalusugan dito sa lungsod ng San Jose del Monte. At syempre, kasama natin si Ate Rida at hindi natin magagawa to kung hindi natin kakampi o kasama ang ating kinatawan sa mababang kapuluan.
Firstly, I'd like to congratulate our City College, City of San Jose del Monte, dahil naka 7 taon na po tayo. 7 taon na pagpupunyagi, 7 taon na pagsisikap. Siyempre, masaya po kaming mag-asawa ni Mayor Arthur and of course, Ate Rida Robes na meron na tayong ganitong eskwelahan. Isang edukasyon na free for all, actually, lalo na kung ikaw ay nasa laylayan. Masaya si Ate Kong sa lahat ng mga nagtuturo, sa mga estudyante at sa mga magulang na naniniwala sa kalidad na edukasyon na meron tayo. Sa ating pong lahat, sa ating pong lungsod, congratulations and God bless us all. More, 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 more years to serve our district through the City College of the City of San Jose del Monte.
Tampok sa founding anniversary ang pagbubukas ng City College of San Jose del Monte Gallery Walk kung saan ibinibida ang makabuluhang kasaysayan ng kolehiyo, mga karangalang kanilang natanggap at ang kanilang mga future goals. Mananatili itong bukas at magiging permanente na sa main building. Bahagi rin ng programa ay ang relaunching ng official website ng CCSJDM kung saan mas magiging madali na ang pag-access ng mga estudyante sa kanilang mga online classes at school transactions. Magtatapos ang 7th Founding Anniversary Celebration sa Coronation Night ng Mr. and Miss City College sa March 14. Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.